Ang, ah, issue, mapagkakatiwalaan daw ba talaga yang, ah, Miru Systems na 'yan?
Hmm. 'Yan. 'Yan. Miru, mm.
Kasi nga, bigyan lang natin ng context yung ating, ah, viewers, ginagamit rin po ang, ah, Miru Systems in Iraq and Congo, kung saan may mga balita na matapos daw ito gamitin sa eleksyon ng dalawang, ah, bansang 'yan, eh, ang dami daw parang irregularities na nire-report.
Hmm, oo.
Did, did Comelec, ah, look into these reports, verify, and, ah, ano naging assessment niyo dun sa mga ganyang information?
We did po, Ma'am Ina, Sir Michael, ano, and more than that, we talked to the governments. Unahin na po siguro natin yung proseso muna ng pag-procure.
Hmm.
Alam niyo po, napakahigpit po ng R A nine one eight four, yung Government Procurement Reform Act. So tinitignan po namin yung legal documents, yung financial documents, pati na rin po yung technical documents. And after that po, kung tutuusin po, dito lamang kami dapat umiikot doon sa tatlong mga dokumentong nabanggit at doon sa mga naisumite sa amin. But Comelec went beyond that. Tinignan po namin ang performance, ang reputation nila sa ibang bansa. At ano po natuklasan namin? Unahin natin ang Iraq po. Malinaw po doon sa mga dokumentong nakuha namin at nakausap po namin sa pamamagitan po ng correspondence ay yung pong United Nations uh, Assistance Mission to Iraq, kung saan sila mismo ang nag-certify na maayos po nagawa ang halalan, maayos na nagawa ng Miru ang kanilang obligation sa kanilang kontrata at higit sa lahat, nabayaran po ang Miru. Sabi nga po namin, kung hindi maayos ang performance nila, bakit sila babayaran ng gobyerno ng Iraq? United Nations na po ito at siguro naman kung may pagkakatiwalaan po tayo all over po sa ibang mundo, eh mas mapagkakatiwalaan natin ng United Nations. Bukod po dyan, may natanggap din po kami dokumento mula sa Prime Minister ng Iraq na kinokomment po nila ang Miru dun sa naganap na halalan. Hindi po tinatanggi na mayroong mga problema dun sa Iraq, pero lumalabas po sa aming investigasyon, ang mga problema pong ito ay hindi yung technical, kundi po yung pamamahala ng halalan, yung parte na may human intervention. Doon po nagka-problema. Dako rin po tayo sa Congo. Ganon din po ang nakita namin mula sa mga dokumento na nakalap namin. Successfully perform ang, ang halalan, nagampanan ang kanilang mga obligations, nabayaran din po sila. At sino naman po ang naka-correspondence ng Comelec bukod po sa gobyerno ng Congo? Ito po yung nag-certify, yung International Certification Entity po, kung saan nagsasabi rin po na maayos na nasagawa ang halalan. Saan din po nagmula ang problema? Again, dun sa parteng may human intervention, sa pamamahala ng halalan, sa pagkandak ng halalan, at hindi po dun sa technical aspect, hindi sa automated election system. At dahil po dito, bukod sa compliance sa aming requirements, bukod sa testing na nagawa na napakahigpit na post-qualification evaluation, malinaw po kayang gampanan ng Miru ang iniatas na Comelec na obligasyon base po sa kontrata.